Kagulat World, huminga ka muna ng malalim. Dahil ang kwentong ito ay hindi lang basta tungkol sa basketball. Ito ay isang kwento ng muling pagbabalik, ng paninindigan at ng isang bansang muling ipinagmamalaki ang kulay ng kanyang bandila sa harap ng buong kontinente. Ito ang kwento kung bakit unti-unti nang kinikilala at oo, kinatatakutan na ng buong FIBA Asia Cup ang Gilas Pilipinas. At kung iisa lang ang masasabi ko sa iyo, Kagulat World, ito lang yon, tapos na ang pagiging underdog natin. Panahon na para tayo naman ang maging dahilan ng pagkabagsak ng isang dinastya. At kung hindi ka pa naniniwala, baka sa dulo ng video na to, ikaw na mismo ang magsabing, ginulat nila ang mundo. Mula nang pumasok ang Australia sa FIBA Asia Zone noong two thousand fifteen, sila na agad ang naging hari ng tournament. Tatlong sunod na FIBA Asia Cup appearances, tatlong finals, tatlong championships. Walang talo. Walang kapantay.
Ang mga dating mababangis na koponan sa Asia gaya ng Iran, South Korea at China ay tila nawala ng bisa sa pagdating. Pero ngayong taon, iba na ang ihip ng hangin. Hindi na simpleng padaanin lang ang Gilas Pilipinas. At hindi lang basta lumalaban tayo ngayon, tayo na ang sinusubaybayan. Ang dahilan, Tim Cone, ang coach na may pinakamadaming titulo sa kasaysayan ng P B A. Hindi lang siya coach, Kagulat World, isa siyang architect. At sa nakaraan nating laban sa Asian Games, kitang-kita kung paanong kahit na kulang sa preparasyon, kahit walang mga N B A caliber na big men, kahit maraming injury at conflict sa schedule, nagawang buuin ni Tim Cone ang isang koponan mula sa mga natirang players. Isang linggo lang ng ensayo, pero pinatumba natin ang China sa mismong harapan ng kanilang fans. Tinalo natin ang Iran. At higit sa lahat, pinabagsak natin ang powerhouse Jordan na buong puwersa noon. Resulta, ginto. At hindi yun tsamba. Yun ay bunga ng sistema, ng diskarte at ng paniniwala. Kaya ngayong FIBA Asia Cup, mas malalim ang preparasyon, mas buo ang roster, at mas pabor ang sitwasyon. Wala na ang pressure ng short notice. May sapat na panahon para sa ensayo, para sa chemistry, at para ihanda ang lahat ng aspeto ng laro, mula sa opensa hanggang sa depensa. Kaya hindi na nakagtataka kung bakit unti-unti nang nararamdaman ang takot sa mga kampo ng Australia, New Zealand at iba pang contenders. Maraming nagsasabi, eh wala si Kai Sotto, mahirap na yan. Pero teka lang, Kagulat World. Nung Asian Games na kinapitan natin ang gintong medalya, wala rin si Kai Sotto. At sa totoo lang, doon pa natin mas nakita ang karakter ng Gilas. Ang tibay, ang grit, ang puso.
Basketball will always be a team game. Hindi ito laro ng isang tao. At yan ang pinakamalaking lakas ng Gilas ngayon, ang lalim ng lineup at ang disiplina ng bawat isa sa sistema ni Coach Tim. Isa sa pinakamalaking X-factor ngayong taon, A J Edu. Oh, kagulat world, si A J ang pwedeng maging susi para tapatan ang physicality ng Oceania teams. Sa taas, sa galaw, at sa instincts, siya ang modernong big man na kayang sumabay sa bilis at lakas ng mga bigs ng Australia. At ngayong wala na ang minute restrictions niya, asahan mong magiging mas matibay ang depensa ng Gilas. Hindi lang siya rebounder. Isa siyang natural rim protector, marunong mag-switch sa pick and roll, may timing sa help defense, at kayang umiscore kapag kinakailangan. Hindi lang sa A J Edu umiikot ang bagong Gilas. May mga veterans tayo na matagal nang nagdadala ng watawat natin. Scottie Thompson, June Mar Fajardo, Japeth Aguilar, at marami pang iba. At hindi lang sila nandiyan para maglaro. Nandiyan sila para magturo, para magsilbing haligi ng kumpiyansa ng team. Sa kabilang banda, may mga bata rin tayong gutom, sina Dwight Ramos, Carl Tamayo at Jamie Malonzo. Mga batang may international exposure, mataas ang basketball I Q, at higit sa lahat, hindi natitinag sa pressure. Ito ang kombinasyong matagal na nating hinahanap, veterano at bagito na nagtutulungan, hindi nag-aagawan. Ang tanong, sapat ba ang lahat ng ito para tapusin ang dinastya ng Australia? Walang duda, malakas pa rin ang Australia. Malalim ang player pool nila, karamihan may N B A o N B L experience, mabilis, disiplinado, at may winning culture. Pero kung may butas sila, ito ang pagiging complacent. Matagal na silang hindi natatalo. Sanay na sila na dumadaan lang sa mga team sa Asia. Pero ngayon, may bagong puwersa silang makakaharap, isang Gilas na hindi lang basta nananaginip, kundi naniniwala. At kapag pinagsama ang paniniwala, sistema at oportunidad, doon nagsisimula ang himala. Hindi natin sinasabi na siguradong panalo, hindi tayo nagbibitaw ng pangakong kampyonato. Pero ang malinaw, may laban tayo. At kung may laban, may pag-asa. At kung may pag-asa, hindi dapat binabalewala ang Pilipinas. Kagulat World, ito na ang pagkakataong matagal nating hinintay. Panahon na para tayo naman ang tumindig sa entablado ng Asia at ipakita na hindi na lang tayo taga-subaybay sa tagumpay ng iba. Tayong mga Pilipino ay kayang maghari, kayang lumaban, at kayang tumapos ng dinastya. Huwag kang magulat kung sa mga susunod na linggo, headlines na sa buong Asia ang Gilas ends Australia's reign. Dahil hindi lang pangarap yan ngayon, posibleng realidad na. At kung sakali mang hindi man natin agad makuha ang titulo, tandaan mo ito. Bawat laban ng Gilas ay hakbang patungo sa mas malaking ambisyon, ang Olympics. O kagulat World, hindi lang basta pang FIBA Asia ang misyon ng Gilas. Ang tinatarget ng team na ito ay ang Los Angeles twenty twenty-eight.
At ang bawat ensayo, bawat build-up, bawat sistema, lahat yan ay bahagi ng isang grand plan. At kung hindi mo pa nararamdaman, ito na yon. Ito na ang bagong era ng Gilas Pilipinas. Kaya sa susunod na may magsabing wala tayong laban sa Australia, ipakita mo sa kanila ang laban sa Asian Games. Ipakita mo kung paano sa gitna ng adversity ay nagtagumpay tayo. Ipakita mo kung paano gumana ang sistema ni Tim Cone. At higit sa lahat, iparamdam mo sa kanila na may isang buong bansa na nakasuporta sa likod ng Gilas. Hindi na tayo ang Gilas ng kahapon. Hindi na tayo yung team na laging umaasa lang sa swerte. Ngayon, may sistema na, may core, may direksyon, at may paniniwala. Kaya't sa bawat araw na lumalapit tayo sa FIBA Asia Cup, lalong lumilinaw ang isang bagay, ka-GulatWorld. Hindi na tayo ang dating Gilas na minamaliit ng mga kalaban. Tayo na ang team na pinaghahandaan, pinag-aaralan, at iniiwasan. Sa ilalim ni Coach Tim Cone, sa pagbabalik ng mga key players gaya ni A J Edu, at sa matibay na pundasyon ng sistemang binuo mula sa karanasan at determinasyon, unti-unti nang nahuhubog ang Gilas bilang isang tunay na contender. Hindi lang sa Asia kundi sa buong international stage. Hindi ito hype lang, ito ay bunga ng katotohanan, kasaysayan at konkretong resulta. Ang takot na nararamdaman ngayon ng ibang bansa ay hindi lang dahil sa talento ng ating mga manlalaro, kundi sa posibilidad na kaya na nating tibagin ang mga inaakala nilang hindi matitinag. Ang Australia, na matagal nang naghahari-harian sa Asia Cup, ay posibleng masaksihan na rin ang kanilang pagbagsak at ang Pilipinas ang posibleng maging dahilan nito. Hindi ito ilusyon, ito ay realidad na unti-unting binubuo ng disiplina, unity at puso ng ating national team. Sa bawat araw ng ensayo, sa bawat taktika ni Coach Cone, mas nagiging handa ang Gilas na tumapak sa court bilang hindi lang manlalaro, kundi mga mandirigma para sa bayan.